So, ayan. Nag-harvest tayo ng papaya. Dahil nga yung ating papaya ay medyo maliliit lang, 3 piraso, dahil hindi ko inubos, dahil yung iba ay maliliit, ay namitas na rin ako dito ng mga malunggay. Dahil yung mga malunggay, ang dami naman ng bunga, ang dami ng mga dahon. Tapos nagdagdag na rin ako dito ng ating pangpalasa. Ito yung tanglad. At saka namitas na rin ako dito ng luya. Puro organic, galing sa ating garden. At ayan na nga yung ating napitas. At lulutuin natin ito mamayang hapunan. Hi guys! Good evening! Magandang gabi! So, ayan, to this video, mag-share na naman ako sa inyo ng isang ulam na lulutuin ko. Ito ay galing sa aking garden. Fresh na fresh. Doon sa garden, pinitas ko kaninang hapon. Ito yung ating malunggay at saka papaya. At makakamura tayo dito dahil lahat ng gulay ay hindi natin binili. Ang binili ko na lang dito ay yung niyog at saka ang ating tinapa. Tinapa ang sahog natin dito. So, kayang-kaya sa bulsa. Basta mayroon tanim na gulay, makakalibre na tayo. Tara, let's go. Samahan niyo ako magluto. Aba, syempre, kailangan muna nating hugasan yan bago nating lutuin. Bago nating balatan yung papaya, ay akin nga muna itong hinugasan. At tingnan nyo naman, ang bilis lang mabalatan dahil napakalambot lang nito. Dahil napakabata pa nga nitong papaya, hindi ko muna nga sana ito kukunin kasi gusto kong pahinugin. Pero syempre, kailangan wala tayo natin ng pang-ulam, kaya pinitas ko na rin. Pero may natira pa rin na ilang piraso. At ayan nga, naghiwa na rin ako ng luya. Kahit luya ngayon ay napakamahal na talaga sa palengke, mga guys. Kaya buti na lang marami tayong tanim dito sa ating mga sa garden dito sa ibaba. At pinalo-palo ko na nga itong ating tanglad. At itong ating mga malunggay ay ginayat ko na rin. Pamikos-mikos na lang yan hanggang sa matapos, hindi na natin ginandahan kasi nga gabi na. At ayan, magsisimula na tayong magluto. At iginisa ko muna nga dito ang sibuyas bawang para mas mabango ika nga. Ayan.
At ayan, ang ating sahog ay tinapa. Nakalimutan ko na nga pala dito yung tinapa na isama sa paggisa. Nilagay ko na nga pala dito yung pangalawang gata at saka yung ating gulay para lumambot yung ating papaya. At hindi ko nga pala tapos magayat nitong malunggay kaya ginayat ko habang nagpapalambot ng ating papaya. Konting mikos-mikos hanggang sa matapos, hanggang sa kumulo. At ayan, lumambot na nga at inad ko na nga yung ating tinapa dahil nakalimutan nga natin ito kanina at nagdagdag tayo ng asin at ng paminta dito. At ayan nga, luto na, malambot na, nag-add na tayo dito ng kakanggata at ng sili. Siyempre, nilagay na natin itong ating miracle. Alam niyo na, sabi nila, miracle daw itong napakasustansya kasi nito kaya tinawag nilang miracle itong malunggay. <laughs> Ayan. Naglagay na rin ako dito ng sili para may konting kagat. Masarap kumain. Pausok-usok pa, tingnan nyo naman. Ang sarap naman tingnan. Kahit simpleng ulam lang yan, aba, eh, marami nang mabubusog nito.
Kain po tayo!
Busog na nito yung aming pamilya.
Kain po tayo.
Nag-pray ka na? Thank you.
Thank you.
Sige, kain ka na. Si Chloe, guys, hindi ko siya pinakain ng gata kasi nga, maanghang. So, ang ginawa ko sa kanya, nagbukod ako sa kanya ng luto. May sabaw na, may kalamansi na malunggay. Pero ito yung luto, niluto kong papaya na may malunggay, guys. Sa kanya naman, may sabaw na malunggay. Yung tinapa rin, sinabawan ko ng konti para sa kanya lang kasi nga maanghang naman yung gata. Tsaka hindi siya mahilig sa gata. Gusto mo to? Higupin mo yung sabaw. Gutom na nga siya, nauna na siya kumain. Di kasi siya kumain masyado kanina, guys, kasi nagkaroon siya ng sinat. Kain ng kanin. Nakita nyo naman, napasarap na nga ang kain ng aking apo. Pero ang ulam niya dyan, yun nga, yung may sabaw na malunggay na inasiman ko ng pagkaasim-asim na kalamansi. Ewan ko nga ba bakit nagustuhan niya. Siguro nga kanina hindi siya kumain kasi ng tanghali dahil masama pakiramdam niya, may sinat. Pero ngayon tinulungan ko na siyang magsubo. Nagustuhan niya yung sabaw. Sabi niya nga gusto niya pa.
O, diba? Basta talaga kasama ko yung apo ko kumain, ganadong-ganado din siya. Guys, ang sarap ng kain namin ni
Masarap din talaga kumain pag may sili.
Love.
Chloe. Ubusin namin yung pagkain, lalo na si Chloe Tot.
<laughs> Love that.
Bye! Thank you for watching.
Bye. Thank you for watching.